Welcome to my channel, Archel Buenconsejo. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel.
Magpuputol na sila ng kahoy. Putulan nila yung kuhol para hindi na siya pumupunta sa aming bubong. Thank you, Lord, for the answered prayer. Pinakinggan na po nila yung ating request. Ayan, kumatok sila ngayon. Sila, staff ng Filinvest. Magpuputol na sila ng kahoy. Okay. Okay. And habang magpuputol sila ng kahoy, ako naman ay magbe-breakfast. Inantay ko talaga sila ngayon. Today is September 20. Birthday ni Sofia. Okay, kain tayo guys. Ang ating breakfast ay longganisa ng vegan. We have our fried rice, yung pinagprituhan ng ating longganisa, and then itlog na maalat. Enjoy! That's it! Sa wakas, tumupad na ang Filinvest na putulin ang kanilang kahoy. Galing ng ginawa nila. Tinalian nila. Tinalian para hindi na naman babagsak ang bubong. Araw-araw na senaryo, ayan o. Daming dahon nahuhulog sa amin. Punta doon sa bubong. Kaya tuwing umuulan, nagbabara yung aming gutter. So, papasok na yun sa kisame. Nasisira ngayon yung aming kisame sa tubig. Hanggang dito ang putol nila niya, no? Ayan. Dito, dito. Para hindi na magdiretso ng pag-ano ng dahon. Good morning, Manong! Ayan, nagpuputol ulit sila ng kahoy. This is for the third day. Ayan, pinuputol Nila yung banda rito. So far, ang dami niya nang naputol. Ito na lang. Yan na lang. Yan. Hello, Manang! Yan. May assistant siya. May assistant. Puputol sila ng kahoy. Doon si Manong sa taas. Sorry po. Ayan. Iniwan nila na madumi ang bubong. Hindi sila naglinis.
Babalik pa ba?
Hindi ko nga nakausap. Hindi ko nakausap kasi nakatulog nga ako.
Tapos na ba o hindi pa?
Hindi ko alam.
Tawag
Tatawag ko ulit kay ano. Pero sabi naman nila, hindi nila matatapos to ngayon kasi
Pero i-inform mo lang.
hindi ko alam kung anong oras nag-start, nag-ano ulit yung hapon. Kaistorbo ng isang araw si Apo. Yan na para maayos na itong ating bubong.
Ay, hindi gutom kasi kaya
Na natin yung view dito sa loob ng kwarto. Yan, naistorbo yung.
Hindi naman siya nagising lang.
So, tumigil siguro sila ng pagputol dahil umulan. Madulas ang bubong. Nakatulog ako. <laughs> Hintay ako ng 2 p.m. sa kanila. Paghiga ako, nakatulog ako. Now is 5 p.m. So, hindi ko na siya inabot. Pero at least merong improvement. Dalawang kahoy. Dalawang puno ng sanga ng kahoy ang naputol. So, thank God at meron na tayong improvement sa ating nilakad sa Filinvest Housing Home. Bigyan nila ng aksyon after 5 years. So, kung hindi pa pala ako nagpadala ng demand letter, hindi sila mag-a-action. So, dahil nga hindi tayo personal appearance lagi, nag-uutos lang tayo ng punta dahil nga tayo ay nasa ibang bansa.
Ayun. Ngayon timing na nandito ako sa Pilipinas, nag-aabang ng mga lakad at naasikaso si ako. So, nagkaroon ako ng time na asikasuhin itong aming bahay. Na tuwing umuulan ay kumakaba-kaba, kinakabahan na baka mag-overflow na naman ang aming gutter. Mag-overflow ang gutter at pumasok ang tubig sa bubong ng kisame. So far, may improvement, bawas stress, bawas lakad na rin. Yun. So, swerte ng kabilang bahay na yan. Napasama sila sa paglakad. Dito nila tinapon yung mga pinutol na sanga. So far, tingnan natin pataas. Meron pa, ayan pa. Oh. So, pang maputol yan para hindi na siya pupunta ng ito yung dahon. Hindi na mapunta sa aming bubong. Ito yung ginawa nila ngayong hapon. So, nakatulog ako kay Hintay. Kaya nagputol sila ng isang piraso dyan. And then, yung dalawang pirasong kahoy. So far, lumiwanag na ng kaunti ang bubong. So, meron pa isang kahoy tayong hinihintay na maputol. Hindi pala kahoy, sanga. Sanga ng kahoy. Sanga ng kahoy. Para dalawang kahoy pala yan. Give up na sila. Oh. Ayan na yung pangalawang puno doon. Ayan. Ito pa, at saka ito pa. Yan. Apat na kahoy pa. So, mamayang hapon daw ulit. Siguro to dalawang araw to mapuputol. Ayun, naputol na ang pangalawang kahoy. Ah, sige. Ah, sige.
Pinuputol-putol nila unti-unti yung kahoy. Saka nila tatapon dun sa kabila para hindi na babagsak sa bubong. Good na. Wala tayong chainsaw. Meron, kaya lang baka daw hindi nila makontrol. At saka walang mahahawakan si Manong dun eh. Kailangan tayo dun sa taas. Yan. Ingat po, Manong. Taas yung babagsakin mo. Ay, maliwanag ng banda dito. Filinvest Homeowners Association. Maintenance. Ayan, nasa likod ng t-shirt nila. FPHA. FEHA. Filinvest Homeowners Association Maintenance. Yung pangalawang kahoy. Pangalawang kahoy na ang puputulin. Sorry po, kahoy. Kailangan namin kayo para sa lilim. Pero sa dahon po na nalalaglag, nabubulok po ang aming bubong. Kaya sorry po, sanga lang naman ang aming napuputol. Oh, Manong, dapat inuna mo yung dulo-dulo. Yung lahat ng dulo. Oh, ikaw nang bahala. Diskarte mo na yan. Ikaw nang bahala, Manong. Sabihin mo lang pag kailangan mong tubig. Ihahang natin dyan. Dadalhin niyo yung kahoy, ha? Oo, dito na sa kabila kasi hindi tinatanggap dito ng basurero namin yan, eh. Ayun.
Ayan, puputol ng kahoy. Unti-unti lang yung pagputol nila kasi putol na. Dito ako sa room ni Sofia, ni Apo. Pinapanood ko tong mga magpuputol ng kahoy. Asan na ba yun? Hindi makita. Ayun sila sa labas.
Noy, tinali nyo yung ano? Oy, andito ako sa bintana. Tinali nyo ba yung kahoy na pinutol nyo?
Yata ako naririnig nito.
Tinali nyo ba yung ano? Tinali nyo yung pinutol? Ang lakas ng kalabog eh. Baka masira yung ating bubong. Ah, okay. Okay. Sige, tsaka ayun oh. Yun yung kahoy na yun. Malapit nang bumigay yun oh. Ayun oh. Yan oh. Nakikita mo yung kahoy na malaki na yan? Malaki, malapit nang bumigay yan. Kaya kailangan maputol yan. Kung hindi, tala, ano lahat yan sa bubong. Oh, pero unahin muna dyan sa taas. Paunti-unti ang putol hanggang makarating doon. May dala kayong pintura? Sabi kasi pagkaputol, lagyan daw ng pintura para hindi na tumubo. O yung pinagputulan. May dala kayo? Hindi sinabi? Sige, tatawag ko kay Ma'am Tess.
Doon pa naman sila sa bubong ni Mang Gomer na nakatayo. Baka pag bumigay yun.
Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. See you on my next upload.